Morning, mga kapilipi. Shout out po sa inyo lahat. Tayo ay nandito sa may Sucat. Sa Sucat Senior High, yung bagong bagong eskwelahan. Wow, napakagandang eskwelahan to. Aircon, mga kapilipi. Nice. Ayan, ang laki ng eskwelahan na to. Ayan, dalawang building to. Nasa kabila yung isa. Building A o Building B yata to. Dalawang school. Aircon, mga kapilipi. Ito yung senior high school ng Sucat, mga kapilipi. Nice school. Aircon. Swerte yung mga estudyante rito. Ang ganda ng kanilang eskwelahan, mga kapilipi. Aircon ng kanilang eskwelahan dito. Ito po yung senior high school na eskwelahan. Aircon po to, mga kapilipi. Aircon. Yan, aircon to nga eskwelahan na to, mga kapilipi. Nice. Ang ganda ng eskwelahan na to. Aircon.